Ito talaga si Sixto. Bida pa rin sa lambing.
Mmm, clean.
Dahil we beat the germs with Bioderm. At sa bida na alaga, new Bioderm Clean White with germ-killing action na gentle sa skin. Panatag kami dahil we beat the germs.
With Bioderm.
Based on representative germs tested with regular use.
Ito talaga si Sixto. Bida pa rin sa lambing.
Mmm, clean.
Dahil we beat the germs with Bioderm. At sa bida na alaga, new Bioderm Clean White with germ-killing action na gentle sa skin. Panatag kami dahil we beat the germs.
With Bioderm.
Based on representative germs tested with regular use.
Kaya mga nanay, samahan si Mommy Marian Rivera. Make the switch and join the Bida sa Alaga movement ng Bioderm Clean White.
Star F M.
The best music station across the nation.
Kwelang-kwela ng mga D Js!
Ang galing sa information.
Fully digitalized. It's all for you.
Star F M across the nation.
Magandang hapon sa mga tao, sa mga ka-Star Nation natin na narinig yung awitin na Pangarap Lang Kita, na tila ba may inaisip sila, no, na tao, specific na tao sa kanilang mga buhay. Ay, sino ba yan? Sino ba yan siya? <laughs> Magandang hapon po sa mga ka-Star Nation po natin. Ngayong hapon ay may panibago po tayong pag-uusapan sa ating O T G as in Oh That's Good ngayong hapon. Pero bago yan, sa mga nakikinig po sa kanilang mga radyo, tayo rin po ay nasa Facebook Live. Kaya naman, punta po kayo sa ating Facebook page at tayo na po ay magsasamahan at may panibago na naman po tayong ibibigay sa inyo ng mga paano ba sa buhay. Pero bago ko po yan simulan, ikaw ba, Ka-Star Nation, meron ka bang mga gatherings na pinuntahan ngayon? May mga kaibigan ka ba? Or basta may mga event ka na pinuntahan na may malalaking bilang ng tao na yung tipong parang feeling mo, naging masaya ka naman doon sa gatherings na yun, no? Pero feeling mo na drain ka talaga, napagod ka talaga, yung social battery mo naubos, ganyan. Alam mo, that's very normal, Ka-Star Nation. Kahit na alam mo naman na masaya, masaya ka na nakasama mo yung mga tao na yon or na, masaya ka na nakihalubilo ka sa isang gathering, eh, normal lang din naman talaga na mapagod. Kaya naman, ngayong hapon na ito, bibigyan kita ng mga life hacks, tips sa ating O T G, sa ating papasadahang paano ba tayo magkakaroon ulit ng enerhiya o mababalik yung enerhiya natin matapos nating madrain sa isang gathering. O, tatawagin natin itong post-gathering recovery. O, magre-recover tayo, magre-recharge tayo, Ka-Star Nation. Dahil uh, gusto mo lang naman malaman, Martes pa lang ngayon. Wala pa tayo sa kalagitnaan ng araw. Oo nga no, Martes pa lang. <laughs> Martes pa lang, dun sumakit yung ulo mo. Unang-una na dyan, Ka-Star Nation, ah, para ikaw ay makapag-recharge. Oo, after mong pumunta sa isang big event, sa isang big gathering, ano, pwedeng-pwede ka, Ka-Star Nation, na lumabas. O, meaning to say, lumabas or uh, mag-relax kasama ang nature. Kasi alam mo, Ka-Star Nation, kahit naman uh, masaya ka na nakasalamuha yung mga tao na kasama mo, talagang uh, ikaw ay punong-puno yung puso mo na, uy, nagkasama ulit tayo, may panibagong gatherings ulit, ganyan. Alam mo, nakakapagod naman talaga. Hindi natin talaga maiaalis na madidrain ka kahit na naging masaya naman talaga yung pinuntahan mo. Lalo na kapag halimbawa, eh, binigyan ka halimbawa no ng hope, ng happiness. Kasi malay mo, matagal ulit bago ulit kayo magka, magkasama-sama, ganyan. So, normal lang, Ka-Star Nation, na mag-recharge ka ng iyong baterya, ganyan. Ayon sa mga eksperto, Ka-Star Nation, na ang paglabas kasama ang nature or pag-upo sa damuhan ay nakakabawas po ito ng stress at nakaka-regain or nakaka-recharge ng ating enerhiya. So, labas-labas ka after mo ma-drain, after mong uh, umuwi, ganyan, kinabukasan parang ang ano ka pa rin, na-drain ka pa rin, di ba? So, labas ka muna, punta ka sa mga mapuno na lugar o kaya sa may mga damuhan na lugar. Pero wag naman yung sobrang mga talahib. Baka pumunta ko kung saan kang pumunta dyan. Mga matataas na talahib, wag naman doon. Doon lang sa mga alam mong uh, safe ka at talaga nga naman merong nature kang malalasap. Malalasap. Pangalawa, Ka-Star Nation, eto ha, para ikaw ay ma-recharge din, kailangan mong isipin na maging grateful. Kasi doon sa gatherings na iyon, na iyong pinuntahan, eh meron ka pa ring mga memories na makikip kahit napagod ka, no? Al- alam naman natin na yung pupuntahan mo, hindi ka naman pupunta doon kung ayaw mo yung mga tao, di ba? First of all, kaya ka pupunta doon kasi gusto mo makasama yung mga importanteng tao sa buhay mo. O kaya ka naman pumunta doon sa isang event na iyon kasi gusto mong makisalamuha, makiisa, ganyan. So just be thankful na nangyari yon sa buhay mo para maless ang iyong pagka-stress. Oo. Pangatlo, Ka-Star Nation, dyan sa ating pasadang paano ba?
Eto ha, Ka-Star Nation, kung hindi gumagana sa'yo yung mga nababasa mo online, kung paano mag-recharge, ganyan, dahil ikaw ay drain na drain, don't force yourself to relax kung, ah, hindi yun natural sa iyo. Oo, mas maganda pa rin gawin ang isang bagay, mas maganda pa rin gawin ang mga bagay na nakaka-relax kung natural mo itong nararamdaman, di ba? Mas maganda kung ano lang yan, kung yung, ah, recovery mo ay, uh, naturally mong nararamdaman, ah, ito, dito nakakapag-recharge ako ng enerhiya ko sa pamamagitan ng paglabas, pagkanta, di ba? O di naman kaya paglilinis ng bahay, oo, no? Tapos kung halimbawa, yung activity na sinasabi sa'yo ng kaibigan mo, eh hindi ka talaga nare-recharge at mas nadadown lang yung enerhiya mo, wag mo nang ipilit. Kasi kapag pinipilit, mas nakakapagod. Mm-mm. Ito pa, Ka-Star Nation. Alam mo, kapag ka, for example, ikaw eh, halimbawa lang naman, after mo dun sa gatherings na yon, huwag ka muna mag-cellphone. Oo, no? Kung ikaw ay na-drain talaga, ganyan, mas mabuti na ayon sa mga eksperto, kung from, ah, a gathering or from an event, mas mabuti na itulog mo muna. Oo, kapag kasi ikaw ay galing ka sa gathering, ano, tapos nag-cellphone ka pa, halimbawa, okay lang din naman na mag-scroll ng mga pictures ninyo from that kind of event. Pero wag mo masyado, wag ka masyadong, ah, mag-scroll sa iyong social media kasi mas madidrain ang iyong enerhiya at mas mamimiss mo lalo pa yung event. So, yun lang naman ang mga paano ba natin sa buhay, kung paano ba tayo magkakaroon ng, uh, mabe-bring back ang ating mga enerhiya after natin na sumabak sa mga social gatherings. Lalo na siguro yung mga introvert, ano, kapag uh, nasabak sila sa parang gera, social, ano, yung social gatherings, no, madali sila kasi talagang napapagod sa mga ganyang klase ng event. So, kapag halimbawa yung kaibigan mo, meron kayong get-together, tas hindi na nag-reply sa'yo after one week, intindihin mo, nagre-recharge lang yan. Oo, for sure meron kang mga kaibigan na introvert din, na ayaw na muna nila ng kahit anong, ah, kahit anong, ang tawag dito, yung kahit anong klase ng update. Diba? Ang tagal nating inisip. <laughs> Kahit anong klase ng update, kasi nagre-recharge pa yung mga yan. Huwag ka magtampo. Magkaibigan pa rin kayo. Iniipon lang niya yung lakas niya na naubos sa social gatherings. Kasi yung social battery ng mga introverts, medyo mabilis maubos. Intindihin mo na. Be understanding, okay?
O, ito, sabi pa dito, Ka-Star Nation, there's nothing wrong naman talaga to step back from your friends and family para mag-recharge. Kahit na nai-enjoy mo na naman talaga yung kanilang company, di ba? Pero importante pa rin, Ka-Star Nation, na ikaw ay magkaroon ng alone time para ready ka na ulit sumabak sa panibagong social gathering. At yan nga ang ating pinasadahang O T G as in, oh, that's good. Paano ba sa buhay? Sige, basa nga tayo ng ilang mga nagkomento ngayong hapon. Ayan. Hi, D J KimmyGora. Maulan na hapon sa iyo dyan. Pa-shoutout po sa Rodriguez at Molete family from Jenny's Pasig. Hello po sa inyo dyan. Ingat-ingat po kayo at maulan ngayon. Good afternoon, D J KimmyGora. Ingat ka lagi. Thank you so much po. Kayo rin po. Ingat po kayo lagi. Maganda at maulan na hapon, Star D J KimmyGora. Ingat din po ha. Maulang hapon, Star D J Kimi. Isa ng ganap na bagyong typhoon si Opong P H. Opo, no, si Opong po ay ganap na po na bagyo, so magdoble o triple ingat po tayo. Ayan, hello po sa mga taga nandiyan po sa may Pasig L R T, Marikina Transport Service Cooperative, jeepney driver, biyaheng S M Marikina o sa Marikina L R T Pasig. At papunta po sa Raimundo Avenue, naka-tune in po sa Afternoon Star Sweep. Thank you po. Ayan, hello po. Hello D J KimmyGora. Hello rin po. Nakikinig kami dito sa General Ricarte Street, Roosevelt Subdivision, Barangay. Ay, okay sa may Ricarte. Hello po. Opo, ano, nagkaisang nayon, Novaliches, Quezon City. Hello po sa inyo dyan. Ayan, ingat-ingat po kayo. Ayan, good P M po, Star D J Kimi. Kumusta na? Kumusta na? Okay naman po tayo. At yeah, okay naman po tayo. Sana okay rin po kayo. Ayan, hello rin po sa mga nandyan sa may biyaheng North EDSA Fairview na nakikinig sa one oh two point seven Star F M. Thank you so much po. Ayan. Star D J KimmyGora, nasa biyahe ako mula Mandaluyong pauwi ng Maynila habang nakikinig ng radyo. Ayan. Thank you so much po. Maraming maraming salamat. At ninety-three days before Christmas. Talaga nga namang binabantayan ang oras. Oo, no? Pahapyaw, bakit nga ba tayo nag-, nagka-countdown? Ayon sa ating nabasa, Ka-Star Nation, no? Pahabol lang. Nagka-countdown ang mga Pilipino para alam nila yung araw, kung ilan na lang yung natitirang araw at para hindi sila ma-rush, yun yun. Kaya kung ikaw, Ka-Star Nation, eh, nagbibilang ka rin ng araw, kung ilang araw na lang bago ang sumapit ng Pasko kasi marami kang pinaghahandaan, naway mapagtagumpayan mo yan at mapaghahandaan mo ng bonggang-bongga.
But anyway, highway by the way, hanggang dito na lamang po ang ating Facebook Live. Tayo po ay magbababay muna for the meantime. Kaya naman po, let's go B T na po ulit. Tayo po ay magbabalik tugtugan. R W B R B as in relax. We'll be right back. Dito lang yan sa himpilang naghahatid ng music, entertainment, news at information. Tayo po ang one oh two point seven Star F M. Like mo, share mo. Bye-bye!
Ito talaga si Sixto. Bida pa rin sa lambing.
Mmm, clean.
Dahil we beat the germs with Bioderm. At sa bida na alaga, New Bioderm Clean White. With germ-killing action na gentle sa skin. Panatag kami dahil we beat the germs.
With Bioderm.
Based on representative germs tested with regular use.
Ito talaga si Sixto. Bida pa rin sa lambing.
Mmm, clean.
Dahil we beat the germs with Bioderm. At sa bida na alaga, New Bioderm Clean White. With germ-killing action na gentle sa skin. Panatag kami dahil we beat the germs.
With Bioderm.
Based on representative germs tested with regular use.
Kaya mga nanay, samahan si Mommy Marian Rivera. Make the switch and join the Bida sa Alaga movement ng Bioderm Clean White.
Para sa mas kumpletong pakikinig ng music, entertainment, news, and information.
Meron yan dito sa Bombo Radyo. Dahil nandito ang music station ng Bombo Radyo Philippines, ang Star F M.
Sa Luzon, nandyan ang one oh two point seven Star F M Manila, ang one hundred point seven Star F M Dagupan, at eighty-nine point five Star F M Baguio.
Sa Visayas naman, nandyan ang ninety-five point five Star F M Cebu, ninety-nine point five Star F M Iloilo, ninety-five point nine Star F M Bacolod, at one oh three point seven Star F M Roxas.
At sa Mindanao, makinig sa ninety-six point three Star F M Davao, ninety-three point three Star F M Dipolog, ninety-three point nine Star F M Zamboanga, and ninety-three point seven Star F M Cotabato.
Kahit saan sa Pilipinas at maging sa ibang bansa, lagi mong kasama ang Star F M.
Dahil hindi lang kami sa radyo mapapakinggan, live din tayo sa Bombo Radyo Philippines mobile app at sa Facebook.
Kaya Star Nation, kung musika at impormasyon ang hanap mo, no worries.
Dahil sagot yan ng Star F M, the music station of Bombo Radyo Philippines.